Sa gitna ng traffic ay nag-aaway si Emil at ang kanyang tatay na si Fran dahil ayaw sumama ni Emil at huli na sila dahil sa kanya. Kalaunan ay nagsawa na si Emil sa pagpapagalitan ng kanyang ama at umalis ng sasakyan kaya sinundan siya ni Franois. Sa sandaling iyon napansin nila ang isang ambulansya na nanginginig habang may sumisigaw sa loob bago masira ang mga bintana ay agad na kinaladkad ni Franois si Franois upang magtago habang ang mga pinto ng ambulansya ay itinulak na bumukas at isang nilalang na kalahating ibon na kalahating tao ay lumabas na lumapag sa ibabaw ng isang kotse. Ang mga opisyal ng seguridad ay nagmamadali upang makuha muli ang mutant na nagpupumiglas at sumisigaw sa kanila na tinatakot ang lahat sa kalsada na nagawa ng mutant na itapon ang mga opisyal mula sa kanya at pagkatapos ay tumakbo palayo. Maya-maya dumating sina Amil at Franois sa ospital upang makita ang doktor na gumagamot sa ina ni Amil na si El na nagmumutate din sa isang hayop. Lumalabas na sa nakalipas na 2 taon maraming tao sa buong bansa ang biglang nagsimulang mag-mutate sa mas maraming animalistic na anyo at kadalasan sila ay nagiging napakarahas na autoridad ay sinusubukan ang kanilang makakaya na hulihin silang lahat at panatilihin sila sa mga espesyal na institusyon, kung saan ang mga mutant ay pinananatiling kalmado sa mga gamot na pampakalma habang sila ay nag-aaral na umaasang makahanap ng lunas. Karamihan sa mga tao ay natatakot sa mga mutant at nais na sila ay ikulong. Accidentally scratched his face but Franois insists she's still family. The doctor explains a new and more advanced reception center has opened in the south and L should be transferred there, which Francis fast accepted. He want to move there with a meal para makapagsimula sila ng bagong buhay malayo sa paghusga ng mga taong nakakilala na kay Lana. Nang pumasok sila sa kwarto ni Lana, napansin ni Emil ang lahat ng mga gasgas sa dingding at hindi na siya masyadong nilapitan. Umupo si Franois sa kanya at kinausap siya sa paniniwalang nakakatulong ito, ngunit sa tingin ni Emil ay hindi niya kaya unawain ang anumang sinasabi nila. Ilang linggo pagkaraan lumipat si Emil, Franz at ang kanilang aso sa kanilang bagong tahanan sa tabi ng kagubatan. Sa lalong madaling panahon si Emil ay nagsimulang pumasok sa paaralan. At nang ipakilala siya ng guro sa klase ay napakaraming tanong ni Amil. Nagpasya si Amil na magsinungaling at sinabing patay na ang kanyang ina. Bago ipaliwanag ang kanyang peklat ay dulot ng kidlat. Noong gabing iyon ay isang malaking bagyo ang tumama sa bayan na wala ng kuryente at nagising si Emil sa ingay na dulot ng hangin at ng kidlat ay pumunta siya upang tingnan ang bintana at nagulat siya ng isang nilalang na nakatingin sa loob ang bahay, ngunit sa sandaling ibalik ng Fransa ang kapangyarihan ay nawala ang nilalang. Kinabukasan ay nakatanggap sila ng isang emergency na tawag at sumugod sa lokal na Lake Lake kung saan isinara na ng mga pulis at mga bumbero ang lugar ay lumabas na ang bagyo ay nagdulot ng isang ambulansya na bumaba sa kalsada at bumagsak sa lawa at nang makita nila ang isang pulis na kumukuha ng katawan ng isang nilalang, si Franois ay natatakot sa pinakamasama. Ito ay ang ambulansya na naghahatid ng lahat ng mga mutant sa bagong sentro at ngayon kalahati sa kanila ay patay. Habang ang iba ay may nakatakas, ang mga pulis ay pinigilan ng isang desperadong Franois habang sinisigawan niya ang kanyang asawa, ngunit tiniyak siya ng opisyal na si Julia na hindi nila natagpuan ang bangkay ni El kaya malamang na nasa isang lugar siya sa kagubatan. Sa sandaling bumalik sila sa bahay na umaasa na ang amoy ay gagabay kay El sa kanila. Kinabukasan habang nasa klase pinapunta ng guro sa gym ang klase upang maglaro ng Tug of War at ang buong team ni Emil ay agad na bumagsak sa lupa maliban sa kanya na nakakagulat na kaya niyang humila mag-isa ng sapat para sa kanyang mga kasamahan sa koponan upang muling sumali sa kanya at manalo sa laban. Pagkatapos ay humanga ang lahat sa lakas ni Emil at inanyayahan siya sa isang party. Gayunpaman si Emil ay masyadong abala sa pagsisiyasat ng kanyang mga daliri at nagmamadaling bumalik sa kanyang bahay kung saan gumagamit siya ng ilang sipit upang bumunot ng kung ano sa ilalim ng kanyang mga kuko habang siya ay sumisigaw sa sakit na kanyang nararamdaman. Laking gulat niya nang madiskubre ang ilang maliliit na kuko na ibig sabihin ay unti-unti na rin siyang nagsisimulang mag-mutate. Pagkatapos ay tiningnan niya ang kanyang likod sa salamin at napansin niyang nagbabago na ang hugis ng kanyang kolong. Aso ay pumasok sa batya kasama niya upang aliwin siya, samantala si Franois ay pumunta sa koryo at nakasalubong si Julia na nagpaalam sa kanya na hindi na sila naghahanap dahil ang gobyerno ay nangako na magpadala ng militar nang biglang may narinig silang sumisigaw dahil ang mga customer ay nakakita ng isang mutant na utos ni Julia ang mga kasamahan niya para ilikas silang lahat, ngunit hinanap ni Franois ang mutant para tingnan kung sila na nga ang nilalang na ito ay pusit mutant na gusto lang kumain ng isda at nang mapansin niyang natagpuan na siya ay binato niya ang mga ito ng isang kahon ng hipon bago tumakbo. Ang layo ay patuloy niyang binato si Julia ng random na pagkain habang hinahabol niya ito. Ngunit hindi ito sapat para pigilan ang isang sinanay na opisyal kaya tumalon si Julia sa kanya upang makuha ang hitsura ng kanyang Franois sa ilalim ng ilang grocery display at nakahanap ng isa pang mutant na mukhang takot na takot ngunit nagpasya siyang hindi para sabihin sa mga pulis sa susunod na Biyernes. Pumunta si Amil sa party at tuwang-tuwa ang kanyang mga kaklase na hinahangaan ang mga espadang dala ng isang lalaki na gagawa ng presentasyon sa darating na Midsummer Festival nang biglang sumakit ang alak at nahulog siya sa kanyang sarili. Sitna hands him some medicine and Ale can't stop his body from licking her hand to pick it up dahilan para mataranta ang iba na nahihiya at nahihiya. Tumakas si Amil sa kagubatan nang marinig ang mga ingay ng ibang mutant. Kinaumagahan nagising si Amil malapit sa lawa nang marinig niya ang ingay na dulot ng isang bangkang demotor na dumaan ay nakakita siya ng dugo sa kanyang bibig at agad na dumura bago umalis nang makakita siya ng anti-mutant graffiti pauwi sa kanyang bahay ay nagmamadali siyang pumunta sa banyo at sumuka ng balahibo na siyang dahilan para sa kanya napagtantong kumain siya ng ibon kagabi. Pagkatapos ay binaliwala ni Franois at ni Emil ang mga hadlang na iniwan ng mga pulis at pumunta sa kagubatan upang hanapin si Lana. Tinanong ni Emil ang kanyang ama kung ano ang naramdaman niya nang magsimulang magbago si El at ipinaliwanag ni Franois na hindi siya natakot na siya pa rin ang kanya. Medyo iba lang si Mrs. Kapag sumapit ang gabi itinuloy nila ang paghahanap sa sasakyan na sumisigaw sa may bintana habang pinapatugtog ng full volume ang paboritong kanta ni El ay nauwi na sila sa loob ng kotse at sa umaga ay napansin ni Emil na nagbabago na naman ang mga kuko niya. Bigla ang aso niya tumakbo palayo at sinundan siya ni Emil para lamang matuklasan ang isang chameleon na bata sa isang puno. Sa sandaling iyon ang Birdman mula sa simula ay humarap sa mga sakit hanggang sa lupa at sinimulang hampasin siya ng kanyang mga pakpak habang ang kanyang mga kuko ay sumasakit sa kanyang balikat kaya dumugo ito. Ngunit ang lalaki ay nagyelo kapag siya tumingin sa mga mata ni Emil at napagtanto na isa rin siyang mutant. Napasigaw si Emil kaya tumakbo si Franois papunta sa kanyang anak na hinawakan siya sa braso habang hinihiling na lumayo ang Birdman. Kapag nakabalik na sila sa sasakyan ay nagpahayag si Franois na pupunta sila sa ospital. Ngunit tumanggi si Emil dahil matutuklasan nila ang katotohanan ng kanilang argumento ay naging dahilan upang halos mabangga sila sa isang kabayo, ngunit itinigil ni Franois ang sasakyan sa tamang oras at napansin nilang nakarating na sila sa riding school. Ang mga pulis ay nasa paligid at ipinaliwanag ni Julia ang isang mutant attack ang mga kabayo kaya Franois ginagamit ang pagkakataong humingi ng pabor sa isang army nurse na nagtapos sa pagbibigay ng mga tahi na kailangan niya at naniwala sa kwento na kinagat ng aso ang balikat. Mamaya sa bahay inalis ni Emil ang ilang tahi at sinimulang dilaan ang tumutulo na sugat sa ibang pagkakataon sa panahon ng lab.
Class Amil napansin niya na may kwintas na may balahibo si Na na parang sinubo niya at nabigla pero agad siyang tinawag ni Na tapos hindi siya makapag-concentrate dahil nadidistract siya sa tili ng ferret sa hola nila. Kalaunan ay pumitik siya at sumigaw sa kanila na nagsasabi sa kanila para tumahimik pagkatapos ng klase. Nahihirapan si Amil sa pagbibisikleta dahil sa pagbabago ng kanyang katawan at sinubukan ni Nina ang kanyang makakaya upang manatiling suporta kahit na nag-imbita ng isang ina. Tumambay sa kanyang bahay habang naghahanda ng merienda. Natagpuan ito sa kanyang pintuan pagkatapos ng party at kinuha ang balahibo nito para sa kwintas na pagtanto ni Amil na hindi niya ito kinain, iniwan niya ito para sa kanya bilang isang regalo. Ang lawa at nanghuhuli ng isda gamit ang kanyang sariling mga kamay na nakita ng isang kapitbahay pagkatapos ay hinanap niya ang taong ibon na sinusubukang lumipad at patuloy na nahuhulog sa lupa ng paulit-ulit na iniiwan ni Amil ang isda para sa kanya at nalaman na siya ay tinatawag na ayusin ang kanyang sarili dahil hindi niya matandaan ang kanyang tunay na pangalan na nakikita ang pag-aayos ng mga sugat mula sa kanyang mga nabigong flight. Itinuturo ni Ale na mayroong isang mas ligtas na lugar upang magsanay at mag-ayos sa lawa pagkatapos alisin ni Ale ang lahat ng mga sanga mula sa tubig upang maiwasan ang higit pang mga pinsala. Sumang-ayon si Fix na magsanay doon sa kinagabihan ay sinubukan ni Amil na sumakay sa kanyang bisikleta pauwi. Ngunit patuloy siyang nahuhulog kaya nagpasya siyang iwanan ito sa kagubatan at sabihin sa kanyang ama na ito ay ninakaw. Samantala sa bar ay nagtatrabaho si Francois ay natuklasan niyang ang may-ari ay gumawa ng mga anti-mutant na t-shirt, which makes him very uncomfortable. Then he take out the trash and hear some noises in the backyard when he suddenly get grabbed by a mutant who push Francis to the ground. Notice the creature is in chains. Francis tried to calm it peacefully, only to see a second tumatakbo ang mutant. Sa sandaling yun itinulak ng isang katrabaho ang nilalang pabalik na may dalang oar na nagpapakitang kamag-anak niya ang mutant at itinatago niya ito sa trabaho. Sinubukan nilang gabayan ni Francois ang nilalang pabalik sa pagtatago ngunit nabigla ang mutant at nagmamadaling pumunta sa harap ng bar na naging dahilan upang tumakbo ang lahat sa takot sa paniniwalang ang ibang nilalang ay maaaring si El Francois ay tumatakbo sa kagubatan at natagpuan ang kanyang asawa na nakahubad na hubad na nag-iingay sa kanya. Bago umalis mamaya habang tanghalian sa paaralan ay naramdaman ni Amil ang kanyang bibig at biglang naglabas ng ngipin ang iba ay nalagot kaya nagkunwari siyang baby tooth sa hapon. Binisita niya ang Fix na paulit ulit na nahuhulog sa tubig habang sinusubukang matutong lumipad kapag nagpahinga ang Fix. Tinitingnan ni Amil ang kanyang mga sugat at tinanggal ang benda sa kanyang mukha nang matuklasan na ang mga doktor ay gumawa ng isang kakilakilabot na trabaho sa pagtitistis upang alisin ang lumalaking tuka sa gabing si Julia ay sumama kay Frano sa kagubatan upang tulungan siyang hanapin si El at kailangan nilang magtago sa tuwing makakakita sila ng sasakyan ng pulis. Dumaan sa huli ay wala na silang nakitang nilalang ngunit laking gulat ni Francois nang makita ang bisikleta ni Ale pag-uwi niya sa bahay free. Natuklasan niyang barado ang lababo sa banyo kaya tinanggal niya ang tubo upang maalis ang laman sa loob ay nakakita siya ng maraming buhok at ilang kuko na sa wakas napagtanto niya na nagbabago din ang pagkain kapag umuwi na rin si Emil. Ipinakita sa kanya ni Francois ang mga kuko sa bisikleta ngunit itinanggi ni Emil ang lahat na ikinulong ni Francois ang bahay at tumanggi siyang papasukin hanggang sa umamin siya. Kaya sinubukan ni Emil na tumakas isang desperado na si Francois ay tumakbo pagkatapos niya at itinulak siya sa lupa. Niyakap ng mahigpit si Emil habang siya ay may breakdown. Kinaumagahan ay diretsyong kumakain si Emil mula sa kanyang plato sa halip na gumamit ng tinidor ngunit si Francois ay nananatiling nakasuporta ay nagbabahagi din siya ng ilang gamot ni El upang makontrol ni Emil ang kanyang mga impulses habang siya ay sa klase. Pagkatapos ay sinuri ni Franza ang bibig ni Emil at nakumpirma na ang mga pangil ay nasa likod sa ngayon para hindi makita ng iba ang mga ito ay pinaalalahanan niya ang kanyang anak.
na putulin ang kanyang mga kuko araw-araw at naglalagay ng cotton sa kanyang mga tainga bago ito tinakpan ng buhok sa paraang iyon. Hindi matatalo ang pandinig ng mga ingay. Lastly, pinapakita ni Franois kay Emil kung paano gumamit ng hair removal cream sa kanyang katawan mamaya nung araw na yon. Kachat ni Emil si Ann sa phone habang naglalakad sa labas ng bahay. Niyaya niya si Nana sumigaw at kapag siya ay tuwang-tuwa upang matuklasan na naririnig niya siya hanggang doon. Mula roon kinabukasan ay bumisita si Emil kay Fix at nadiskubre niyang hindi na siya makapagsalita ay nakakagawa na lamang siya ng mga tunog ng ibon. Pagkatapos siyang yakapin ni Ale ay inayos umakyat sa isang puno. At pagkatapos ay tumalo na nagpapakitang sa wakas ay nakakalipad na siya at si Emil ay labis na nasisiyahan sa paggawa nito. Pagkatapos pumunta si Emil sa pista, kung saan ang kanyang ama ay nagtatrabaho. Galit na galit si Franois na makita siya dahil si Emil ay dapat na nagtatago at ang pagtatalo ay nauwi sa isang pisikal na pagsalakay. Pinagbantaan siya ni Franois na may gunting na masama ang loob at nalilitong lumayo si Emil at nabangga si Nana nagyaya sa kanya na mamasyal sa mga taniman ng maisan. Ang mga kabataan ay naghalikan at mabilis na uminit ang mga bagay. Kaya humiga sila upang madumihan kapag tinanggal ng pagkain ang kanyang sando na natuklasan ang buhok at ang nabagong gulugod, ngunit sinabi niya na alam niya ito at patuloy pa rin. Pagkatapos ay bumalik sila sa pista at si Ale ay pumunta sa banyo kung saan siya na corner ng isang kaklase na nakakita sa kanya at nasa field ang lalaki ay nag-iingay ng isang maliit na makina na tanging mga hayop lamang ang makarinig na agad na sumasakit sa tenga ni Emil na takot na inatake ni Emil ang bata na nag-iwan ng mga gasgas sa mukha ni Emil na agad na tumakbo upang magtago sa bukid habang inaalerto ng bata ang lahat ng mga taga ron. Dahilan upang makuha nila ang kanilang mga armas at tinawag ang pulis. Maya-maya nahanap siya ng aso pero tinakat siya ni Ale ng tumahol nang makitang tumatakbo ang aso. Dalawang lalaki ang nagpaputok sa direksyon at nagsimulang tumunog ang alarm. Tumakbo si Emil ng mabilis hanggat kaya niya habang hinahabol siya ng grupo ng mga tao at nang may lalaki. Babarilan na siya ni Fix flies in at itinutulak ang lalaki palayo at pinatay siya gamit ang kanyang mga kuko. Pagkatapos ay ayusin ang mga langaw sa kagubatan para masundan siya ng sasakyan ng pulis na humabol din sa kanila at isang pagkain ang tumawid sa lawa upang pigilan sila, ngunit ang mga bigong lalaki ay nagbukas apoy mula sa kabila ng tubig at malungkot na tinamaan ng Fix. Agad na sumugod si Emil sa gilid ng kanyang kaibigan at umiiyak habang nakatutok ang mga mata sa kanyang mga bisig. Ilang minuto ang lumipas at nahanap ni Franois at ng mga mangangaso ang katawan ni Fix, ngunit walang Emil na nakikita. Samantala sa bayan ay isang malaking mutant ang namamayagpag habang ang hukbo ang mga truck ay patungo sa kagubatan. Kinabukasan ay nananatiling nakatago si Ale sa kagubatan na kumakain ng anumang prutas na makikita niya sa gabi. Umakyat siya sa isang puno at sumama sa koro ng mga nilalang na panggabi na may sariling pag-ungol. Kinabukasan ng isang bagyo ay tumama sa lugar kaya Ale nagtago siya sa loob ng isang kuweba. Natakot siya kapag nilapitan siya ng isang oso at napagtanto niya na ito ang kanyang ina. Pinagdikit nila ang kanilang mga noo upang kilalanin ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Pagkatapos ay umalis si El na gustong sundan siya ng kanyang anak. Magkasama sa pagkakasundo, kasama ang Chameleon Girl sa pagkakataong iyon ay nakakita siya ng mga flare na pinaputukan sa kalangitan, ibig sabihin ay natagpuan na sila ng army. Kaysa mahulog sa lupa, sa sakit at mahuli ang tanging nakatakas ay ang Chameleon Girl na gumagamit ng camouflage para magtago. Mamaya sa police station tinulungan ni Franois si Ale na ipahayag na siya ay lasing at napunta sa kagubatan ng hindi sinasadya, subalit kapag si Emil ay kailangang pirmahan ang release papers, hindi mahawakan ng kamay niya ang ballpen at nabasag ang sheet. Nang bigyan siya ng pulis ng bago, natama ng ulo niya at nahimatay. Habang si Franois mismo ang nagsesil ng dokumento. Sa kanya ito mabilis na ipinakita sa receptionist at matagumpay na umalis na may dalang pagkain. Pagkatapos ay sumakay na sila sa kotse para umalis ng bayan. Maya-maya nagsimula silang habulin ng mga pulis, ngunit nangako si Frances ng pagkain na hindi niya gagawin, pumunta sa anumang institusyon at mag-drop ng mga drive ng mas mabilis hanggat maaari, dumaan sa isang bakod upang maabot ang kagubatan. Pagkatapos ay sinabihan ni Franois ang kanyang anak na tumakbo at si Emil ay tumakbo siyam ka ng higit pang mga video tulad ng ito. Salamat sa panunood.